Then,
Bali po yung B F P Mariveles ay mayroon pong mga activity. Nung March one po ay nagkaroon po kami ng motorcade. Uh, nag-ikot po yung ating mga eighteen barangays.
alaman na regarding sa paggamit po ng fire extinguisher. Isang mabilisang uh, refresh, refresher lang po. Po sa paggamit ng fire extinguisher, kailangan alam mo kung ano yung parts niya. Una po is yung handle, yung hinahawakan po ni Sir Marino. Yung nasa baba. Yung nasa taas part na po, ito po yung lever. P stands for pull the pin. Hilain lang po yung pin. Paano po siya tamang hilain? Huwag niyo pong didiinan yung ibabaw na part. Kasi po hindi niyo siya mahihila pag nakadiin po kayo dito. Pag hihilain niyo po siya, kailangan nakahawak lang kayo sa handle. Kasi pag nakadiin po kayo dito, hindi niyo siya mahihila. Tapos, pagkatapos po ng pull the pin, letter A naman po is aim the nozzle. Paano ba yung tamang pag-aim ng nozzle? Yan, yan po yung tamang pag-aim ng nozzle. Dapat po sa dulo kayo nakahawak, hindi po sa gitna. Ayan po, yan yung tamang pag-aim. After po niyan, uh, one meter or one point five meter po dun sa apoy. Ang target niyo po is yung base ng fire, kung saan po nagmumula yung apoy. At dun niyo po i-perform yung letter S na nauna.
Squeeze the lever.
Squeeze niyo po yung lever. Yung lever po yung nasa ibabaw. After po nun, sweep niyo lang side by side.
From side to side.
Ayan po. Ayan po yung tamang paggamit po ng fire extinguisher. Sana po na-refresh kayo. At i-discuss naman po ni, ni F O one Marino kung
Ala, ayan ang mga taga Fire Nation.
Check, check. Simple lang po gagawin natin. Patayin natin yung valve. Huwag po tayo matatakot yan.
Okay.
Tandaan po natin, ay clockwise. Sorry po. Clockwise. Then, ibalot po natin yung kamay natin. Then, hawakan natin yung valve. Yun lang po. Then, natin.